Mga kasilo. Yan, right mga idol, nandito na naman tayo sa lugar na ating pinagsisiluan. O yun mga idol, pupuntahan natin yung silo na nakahuli sa atin ng bayawak kasi hindi natin naayos yun. Pinutol ko yung tali. At may isa pa ang silo na igkas. O, bala ko din magdagdag ngayon ng silo. Makakapagdagdag siguro ko kahit mga dalawang piraso lang. So mga interesado mga idol kung ano yung ginagamit kong linya, ito. Ito yung ginagamit kong tali. Napakanipis ng diameter niyan mga idol. Pero legit yan, ang tibay niyan. Ay, nakita na yung pangalan. Mumurahin lang mga idol. Ayan, gamit sa pamingwit. Kaso nga lang, fifty pounds to. Oh, ang kaya niyang, ang power niya ay kaya niyang thirty-one point eight kilograms. Ganun kalakas yan. Kahit napakanipis ng diameter, napakatibay niyan. Kaya kahit bayawak, hindi makakaporma. Alright mga idol, gagawa tayo ng silo. At gagawin natin yung silo natin. Yun mga idol, bago tayo pumunta dito sa ating mga bago tayo pumunta dito sa ating mga silo, nakakita tayo ng prutas mga idol. Anong klaseng prutas ito? Mukha siyang ano, siniguelas. Ang daming karag. Mukhang matamis to. Hindi ko alam kung anong klase to mga idol ah. Ang karag. Hindi ko alam kung kinakain din to mga idol. Meron mukhang matamis kasi nilalanggam. Ang klase ito mga idol. Kung alam nyo mga idol, ah, comment nyo po sa akin kung anong klaseng prutas to. Kung prutas ba to, kung nakakain ba to. Malambot siya. Tapos puro buto. Iba yung amoy niya. Para siyang mapait yung lasa. Pero sa amoy ko pa lang ah. Hmm? Um, parang gatas. Alright, mukha siyang siniguelas. Kanyang puno matinik mga idol. May mga tinik-tinik. Hindi natin alam. Huwag natin galawin pag hindi natin alam.
Mga idol, igkas yung silo natin dito. Ginawa ko na pero may mga nakita akong balahibo. Umigkas siya kanina, ginawa ko na yan. Mukhang umigkas lang pero hindi nahuli. Yung mga dahon. Hindi yung silo natin. Nakahuli ng tandang last time. Alright. Tapos na natin yung dalawa nating trap. Yung mga bakod. Napakasimpleng trap. Yun mga idol, nakapagawa na tayo ng dalawa. Ito yung isa. Nandito yung pangalawa. Yan yung mga palatandaan mga idol. Mga bagong kalahig yan. Sariwang sariwa. Yung silo ko yun mga idol. Pag napaapak, huli. Alright, grabe ang init. Silo pa more. Silo pa more. O, nandito mga idol yung silo natin yung nakahuli tayo ng bayawak. Ito. Ayan. Dito siya pumalupot. Sa area na yan. Ito yung silo natin. Meron pa doon. Saka doon. Pati yung sa kabila. Alright mga idol. Ito. Pinutol ko na. Putik na bali niya rin pala yung sanga mga idol. Bali hindi na natin magagawa ito kasi bali na rin yung sanga. Ay, ito mga idol. Alright. Gagawin sana natin pero bali pala yung sanga. Wala nang baligwasan dito. Yung mga idol, kung nagugustuhan niyo yung ganitong klaseng content tungkol sa paninilo, mga traditional trap, buhay probinsya, maaari po bang mag-follow, like, o share sa aking mga videos. Mga idol, may nagsasabi na akala nila tayo ay mapera dahil tayo ay nagbibideo. Pero hindi nila alam. <laughs> Hindi naman basta-basta mga idol yung kitaan dito sa pagbibideo sa Facebook.
So papakita ko sa inyo kung ano yung mga kinikita ng bawat video ko. Bawat video ko kumikita minsan ng two, three, four <laughs> kada isang video. two dollars, three dollars, four dollars. <laughs> Swerte pagka umabot ng five dollars. Grabe, kaya minsan, kaya pag sumasahod ako ng isang buwan, umabot din ng eight, eight thousand. Parang sumahod na lang din ako sa aking pinapasok bilang isang construction worker. Bonus. Kaya, kung nagugustuhan nyo mga idol, don't skip the ads. Para syempre, uh, malay mo, masenso tayo sa larangan ng ganito. So, hindi na mahabang buhay yung ganitong trap. Kasi mga idol, uh, kung alam nyo, kabisado nyo yung, kung, kung alam nyo lahat ng video ko, yung mga lugar na pinupuntahan ko ay hindi na rin naman ito magtatagal. At ito ay magiging bahagi na ng pag-unlad ng ating komunidad. So, kahit na madami man sila, ganun talaga. Nasasakripisyo natin sila para sa ikauunlad ng ating bansa. Yung mga puno. Meron puti, meron pa rin tayong mga protected area. Kaya kung maninilo kayo mga idol, iwasan nyo manilo sa mga protected area. Kung makahuli man kayo ng mga extinct, endemic, endangered na hayop, pakawalan nyo na lang. Pero kung ligaw na manok, labuyo, ay kayo na ang bahala. Basta ako, labuyo. Yan. Labuyo ang aking target. <clears throat> So malabong ma-endangered yung labuyo kasi halos um, wala naman silang pinagkaiba talaga. Unique lang talaga sila dahil mailap, slim lang yung katawan, hindi malaki. At saka napakataas lumipad. Yun lang yung pinagkaiba niya. Tsaka yung size. Tapos ang labuyo, ang natural na kulay niya ay pula. Alright.